Emosyonal na humarap sa pagdinig ng Senado ang ina ni Jemboy Baltazar. Ito po yung napaslang na binatilyo matapos mapagkamalang murder suspect na tinutugis ng mga pulis Navotas. Sa kabila nito, ibinunyag naman ni Ginang Baltazar na may mga pulis asset umano na tinangkapang taniman ng illegal na droga ang kanyang anak. Kunin natin ang buod ng balitang yan mula sa live report ni Mean Corvera. Mean.
Alex, maraming nakita ang butas ang mga senador sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad sa kaso ng pagpaslang kay Jemboy Baltazar. Isa na rito ang issue kung bakit hindi isinailalim sa paraffin test ang mga pulis na bumaril sa biktima.
Namin. Hindi po namin alam kung natutulog kami, baka mamaya pagbabaril nilang po yung bahay namin.
Emosyonal na humarap sa pagdinig ng Senado ang ina ng menor de edad na si Jemboy Baltazar.
Hindi po kami natatakot.
Huwag po kayong mag-alala, Ms.
Si Baltazar ay namatay matapos paulanan ng bala ng mga tauhan ng Navotas PNP matapos mapagkamala na isa sa kanilang tinutugis na kriminal.
Roda.
Ang mga tauhan ng Navotas Police ang nadidiin sa kaso ng pagpatay kay Jemboy. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order, sinabi ni Ginang Roda Baltazar na marami pa sanang pangarap ang kanyang anak at gusto sana nito maging seaman pero hindi na matutupad matapos barilin ng mga pulis.
Oh, so ngayon, yung time na yun, nasaan ka?
Mars, magpapadala na sabi niya, Mars, condolence. Sabi ko, bakit? Sino? Sabi niya, hindi pa alam yung anak mo. Napatay na. Sabi ko, bakit siya namatay? Pinagbabaril na po daw siya ng mga pulis sa bangka. Sabi ko, wala naman po kasalanan yung anak ko. Bakit po nila binaril? Dapat po bago nila ano, kinausap po muna nila yung anak ko, kung ano pong pangalan, kung ano pong kasalanan. Hindi po nila binigyan ng pagkakataon yung anak ko eh. Pinagbabaril na po nila, pinatay po nila yung anak ko.
Matapos anya ang walang awang pagbaril sa kanyang anak, sinipa pa ito ng anya ilang police asset at tinangka umanong taniman ng illegal drugs. Pero ang nakakatakot anya ngayon, sila na ang biktima, sila pa ang pinagbabantaan. Wala siyang tinukoy pero may namataan anya na umaaligid sa kanilang bahay at may banta sa kanilang buhay.
Opo, natatakot po ako sa pamilya namin. Kasi nga po, di po namin alam, di ba po marami sila, 20? Ano po laban namin na isang pamilya po lang namin. Hindi po namin alam kung natutulog kami, baka mamaya pagbabaril na lang po yung bahay namin.
Kaya si Senator Ronald Bato de la Rosa umapila sa pamunuan ng PNP na bigyan ng seguridad at tiyakin ang proteksyon ng pamilya ni Baltazar at ng mga testigo.
Kung natutulog kami, baka mamaya pagbabaril na lang po yung bahay namin. Hindi po
General Sermonia, please, maawa kayo. Namatayan na ng anak, naghanap ng hustisya, tapos ngayon natatakot pa sa buhay nila, baka balikan. Ano ng klaseng PNP meron tayo kung ganun sila katakot? Please, mag-effort kayo. Chief of Police, District Director, puntahan nyo. Pag may mangyari pa dyan sa pamilya na yan, no, Mananagot kayo dito sa komite na ito.
Kinastigo naman ng senador ang aniyay paglabag sa mga umiiral na police procedural operations. Tila nalilito anya ang mga pulis dahil sa halip na unahin ng non-lethal approach, mas pinipili ang pinakamabigat na paraan sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang armas sa paghahabol ng mga kriminal. Paalala ni De La Rosa, hindi dapat gumagamit ng warning shot sa mga police operations maliban na lamang kung kulang ang kanilang puwersa at nasa panganib ang kanilang buhay. Kaya mungkahi niya ibalik ang paggamit ng pito at baton ng mga pulis. Kapag may hinahabol anya na mga pinaghihinalaang kriminal, maaari silang mag-warning sa pamamagitan ng pito o hampasin ng batuta sakaling magtangkang tumakas. Ang pagpito anya ay isang sign ng police authority kaya hindi na maaring tumakbo ang isang hinahabol na kriminal at hindi dapat basta paputukan ng baril.
Make your own policy. Na ibalik ninyo yan sa as part of the uniform, yung batuta at saka yung pito. Para, sige tayo, sabi ng force continuum dito, from non-lethal to less lethal to lethal. Pero look, as part of the uniform, meron ba kayong less lethal equipment dyan? Wala. Wala kayong pito, wala kayong batuta, o meron lang baril. So kaya nga siguro, diretso nga gumagamit ng baril dahil walang ibang opsyon ginagawa yung kapulisan, kundi diretso baril kagad ang gamit.
Alex, bukas inaasahang haharap sa pagdinig ng Senado ang isa sa mga testigo sa pagpatay dito kay Jemboy. Ayon sa mga senador, umaasa silang mas makakakuha sila ng iba pang impormasyon sa naturang kaso. Irerekomenda naman ng mga senador ang isailalim uli sa retraining ang mga pulis, lalo na yung mga naka-assign sa mga komunidad para mapag-aralan ulit ang tamang procedure sa mga police operations. Samantala, Alex, iimbestigahan na rin ng Senado ang kaso naman ng panunutok ng baril ng isa namang dating pulis sa isang siklista sa Quezon City. Alex.
At Mayan, siguro bukod sa pito at batuta na gustong palitan ni Senador Bato de la Rosa, siguro mas maigi yung taser. Naimungkahi ba dyan yung taser, yung pangkuryente lamang?
Wala pang ganyang impormasyon na naungkat dito sa pagdinig ng Senado, Alex.
Ayun. At least siguro kung napanood dito ni <laughs> Senador, baka maisip-isip ni Senador yon na pamalit doon sa batuta dahil at least yung taser, talagang pwede mo siyang mapatigil yung isang kriminal kapag siya ay tumatangging magpahuli, di ba, Mayan?
Tama ka, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.